Tapos mga pamangkin ko.
Ate Monique, ano nangyari sa'yo?
Naglakay nga ako, sinuntok ako sa matandang lalaki. Gusto ko iskura sa kabi ko, sa kanya pera niya.
Oh?
Sa kanya, eh.
Kumain ka na ng ano? Pandesal gusto mo? Pandesal.
Buddy, ano na lang, kanin na lang.
Saan?
Yung lagyan mo ng itlog.
Kamusta na?
Ito po, ayos naman po. Pag nakainom ng gamot, hindi na babaldog.
Pumasok yung mga anak mo.
Apo. Okay, kay Buddy, yung binigay mo sa akin, tama yung ginawa ko. Sabi ng mga tao, ang ganda ng kain mo, tsaka ulam mo ngayon. Oo nga.
Hindi kita nakita dito na nakaraan eh. Nahanap kita eh. Di ba 3 araw lang yung gamot mo na binigay ko?
Babae yan, yung ano dito. 7-Eleven, nagwawalis lang ako dyan. Yung babae, ba't malungkot ang mukha mo? Ba't may black eye ka? Suntok po siya ng lalaki ng matanda senior. Bakit? Sige, tutulungan kita. Wala ka na palang gamot. Bibilang kita ng tatlong banig mo at bibigyan kita ng... Binilan ako ng malaking gatas ng ganyan para gatas ng anak ko.
Oh?
Binilan pa ako ng tatlong banig. Sabi, hindi ka talaga sinungaling. Eh, di ka na lang po pumunta dyan sa kay Haram.
Oo.
Dito, 55 lang. Pag yan sa De La Costa, 80 po isang banig. Sige ako bibili. Yung hindi ka pala sinungaling, pag isang banig niyan, bibigyan kita. Silang bumili ng gatas ng anak ko, alahin ka.
Oh, ang galing oh.
Oo.
Kailan yun? Kailan?
Kahapon,
Kahapon. Ayos. Masakit? Masakit?
eh pinipilit po ako ng lalaking senior na pinipilit ako iskolan, kaya nga nag-away nga po mama ko tsaka isa hinayo po.
Na-black eye mo.
Nagmurahan eh.
Ayoko no.
Sabi nga, kita mo, may sakit na nga yun, hindi na nga, kita mo, hindi makapag-aral, dalawa babaldog-baldog ang ulo. Ginaganyan niya pa yung tao.
Nireport nyo na yung senior.
Oo.
Hindi.
Linakad niya, no, namamanal. Okay. Yung hawak ko, yelo, oh.
Oo nga eh, kasi nag-ano na dito, nag-blue. Yan oh, nag-blue.
Sakit niya. Yung mga batang hamog dito, oh, nagsuntukan. Ano naman sinagawa ko, sabi ng matanda, tignan-tignan mo muna ang mga bata. Ah, baka anong gagawin sa pera dyan.
Oo.
Oh, kinakara kasi nga, kinakara. Kaya sinilip ng matanda. Binibigay ko sa inyo maayos, ibili niyo ng pagkain. Sabi niya, ibibili niyo, hindi pala. Manloloko pala kayo, hindi na kayo makakahingi, gago.
Kaya pinaalis.
Oo nga, hindi ako sinungaling, kuya.
Oo.
Oo, tinignan mo naman.
Yung mga anak mo, pumasok ngayon.
Opo, grade 1 na po yung isa.
Ah, pumasok na siya.
Opo.
Nagbabantay si mama mo.
Ano po? Kaya tignan mo, bibila ko po mama ko gamot.
De La Costa ka, di ba? Sa De La Costa.
Oo. Dito na naman ako.
Saan yan papasok?
Hindi! Andiyan sa harap ng dala ko. Sa nagwawalis.
Ay, hindi. Yung tirahan mo, saan?
Diyan lang po yan. Sa iglesia lang yun.
Ah, dyan sa kabila, doon sa baba.
Oh.
Kawawa yung matanda, oh. Yung paa sa ilalim ng alulod.
Ano yan?
Tumama sa bato, napaso pa.
Oo.
Ayun oh, yung matandang puti, yung kalbo. Grabe.
Hayaan mo na. O sige, una na ako. Ingat.
Ituturo ko na lang sa'yo yung bahay dito, buddy.
Oh, kain ka na muna. May gamot ka pa.
Opo.
Ah, sige. Hindi ka na inaatake.
Pag nakainom ako ng gamot.
Hindi. Oh. Kain ka muna. Kain ka muna bago ka uminom ng gamot.
Binilan ako ng babaeng mayaman. Binilan ako ng 3 banig ng gamot ko.
Ah, ang galing, no?
At saka ng gatas na Alaskan ganyan.
Oh. Oh, sige na. Bye-bye. Ah, ingat. Alright mga buddy, dito na po kami sa parking. At karating na kami.